Kamusta mga katrip? Nandito tayo ngayon sa Ginger Cavinti Restaurant and Villa by Cadlao. Ito ay matatagpuan sa Purok Sampaga, Barangay Inaw-awan, Cavinti, Laguna. Malapit lang ito sa Caliraya Lake. Ito ang kanilang restaurant at nag-offer sila ng iba't ibang pagkain. Ito naman ang view pagdunga mo sa kanilang bintana. Makikita mo ang kanilang napakagandang pool na may overlooking. Napakaganda ng kanilang restaurant, very Instagrammable. Nagsaserve din sila ng iba't ibang klase ng drinks. At syempre, napakabait ng kanilang staff at very accommodating. Kahit saan ka tumingin ay picture perfect. Bali inspired ang kanilang team. Ang ibang gamit dito ay galing pang Indonesia, kaya napakaganda talaga. Paglabas mo ng restaurant ay meron silang place na kung saan pwede kayo mag-bonfire. Ito naman ang harap ng kanilang restaurant. Ang ganda ng exterior at pagkakagawa nito. Ito naman ang isa sa alaga nilang doggy. Napakabait din. At ito naman ang kanilang poolside. Habang nagsiswimming ka ay itong view ang makikita mo. Shoutout pala sa mga kids, Toby, Thirdy at Kenji, na sarap na sarap sa pagsiswimming. Kakabukas lang pala ng lugar na ito kaya di mo aakalain na meron palang ganitong lugar dito sa Laguna.
Meron silang mga villas pero bago mo mapuntahan ay bababa ka muna sa hagdanan. Pero ingat lang dahil kung hindi ay baka dumire-diretso ka sa ilog. At pagbaba mo ay ito ang iyong makikita. Napakaganda. What's up mga katrip? Nandito tayo ngayon sa Cavinti, Laguna. So, nandito tayo ngayon sa Ginger. Nature tripping tayo. Napakaganda ng lugar na to. So kasama natin ang ating pamilya. So ayan, nakita nyo, napakaganda ng view. Ito yung mga villa nila. Meron silang apat na villa. At bago kayo makababa dito sa villa nila, ay kailangan nyo munang bumaba sa napakaraming steps na yan. At ang maganda dito sa villa nila, ang harapan ng villa ay ang ilog. Napakaganda. So ayan ang kanilang river. Ganda, di ba? So mga tabing ilog feels tayo mga katrip.
Ngiti kasama ng hangin.
Napakaganda. So sa mga gusto mag-nature trip, punta kayo dito sa Ginger sa Cavinti, Laguna. Napakaganda. So andun ang lobby nila. Ay, doon sa taas. From there, bababa kayo dito. Meron naman stairs para makapunta kayo dito sa kanilang villa. Punta tayo sa villa. Papuntahan muna natin ang mga iba't ibang villa dito. So ito yung first villa nila. So good for one family na yan. So two adults tsaka two kids, pwedeng pwede. So ito yung second villa. So sa bawat villa, merong hagdanan papunta dito sa river. Be careful ha. <laughs> Ayun. So, dito yung river, pwede kayong bumaba, pwede kayong magtampisaw dyan. Napakalinis ng tubig. Ayan. Ayan si Mr. D. Oh, madulas ha.
No, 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 no.
Madulas ka dyan. Ayan. So, yan yung second villa. Ang third villa ay nandito.
Third villa. At ang fourth ay nandito sa pinakadulo. Napakaganda. <laughs> Hello! So, ayan. So, apat ang villa nila dito, mga ka-trip. So, pwede kayong mag-inquiry sa kanilang Facebook page. Nakalink yung kanilang Facebook page dito sa baba. Lalagay ko ang link. Drake. <laughs> So, ayan. At sa mga gustong mag-jacuzzi, eto may malaki tayong kawa dito. <laughs> Pwede kayong <laughs> maligo dito. Pwede kayo magpalagay ng apoy sa ilalim. Diba? Para kayong witch. Tapos, pwede kayong tumambay rin dito sa kanilang parang kubo sa harapan ng ilog. So, ito siya. Yan. So, pwede kayong tumambay dito habang tinitignan ang view ng ilog. Pwede kayong bumaba dito, guys. Pwede kayong maligo. Yan. Mababaw lang naman siya. Di ba? Kanina pa namomroblema yung dalawa doon kung paano sila tatawid. Sila Ai. Si Ate Cheska. <laughs> Oh, be careful ha. Oh. Tapos pwede kayo magpahinga dito sa kanilang beanbag. Apakasarap. Ayan. Pwede kayo mag-relax-relax habang tinitignan ng view ng ilog. Napakaganda. At ang maganda dito mga ka-trip, meron silang wifi. Pwede kayong mag-upload agad ng mga videos nyo sa inyong mga TikTok account, sa Facebook page nyo, sa mga reels nyo, yung mga nakaka-capture nyong moment dito, pwede nyo agad i-upload. So yun, sa mga gusto mag-inquire sa kanilang resort dito sa Ginger Cavinti, pwede nyo kontakin yung kanilang Facebook page. Ito sa baba, Ginger Cavinti. Diyan kayo mag-PM, mag-message kung magkano yung rates nila dito sa kanilang resort. Pwede rin kayo kumain sa kanilang restaurant sa taas. So, pwede kayo mag-day tour lang. Pwede kayo kumain sa restaurant nila at bumaba dito sa ilog. Yan. Napakasarap. Mag-relax talaga. Sana meron silang ano, yung mga nagwo-work from home. Pwede silang magpa-occupy. Halimbawa, 1 month ka dito. Dito ka lang, oh, no? Tapos dito ka magwo-work kasi malakas naman yung wifi. Oh, napakasarap yan. Tsaka malapit lang dito sa Manila. Siguro from Laguna sa San Pedro kami, siguro ang driving time is mga nasa 2 to 3 hours, depende sa traffic. Itong lugar na to is napakaganda para sa mga family, sa mga kabarkada o sa mga gusto mag-relax.
O gusto mag-unwind, eto, perfect na perfect tong lugar para sa inyo. Sa mga hindi pa nakaka-follow sa akin dito sa Facebook, pa-follow naman ako dito at saka syempre pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel, SteveAyokoTV. So ayun mga katrip, maraming salamat at hanggang sa susunod nating vlogs. Thank you!